Hello, Go Negosyante. Welcome to another ep- episode of Go Nego Show. No, kasama ko ngayon si Ronalyn.
Ronalyn.
Okay? So, Ronalyn, anong negosyo mo?
i-Fern po. <laughs> Yes.
i-Fern. Parang baka hindi mo alam, ako yung presidente ng i-Fern. <laughs>
Yes po, Sir Tom.
So, nagulat ako, ikaw yung uh, ime-mentor ko ngayon.
Yes po.
So, Ronalyn, anong problema mo sa negosyo mo?
Bali, yung sa financial po siguro, Sir Tom.
Okay.
Um, nasimulan ko po yung negosyo, tapos po, ah, hindi ko po alam siya kung paano patakbuhin.
Okay.
And hanggang sa nagkaroon po ng mga utang, hanggang sa hindi, hindi, parang nahirapan ko na pong ituloy.
Oo.
Ganun.
Oo.
Kasi, um, di ba po sa negosyo po natin, kailangan po um, posting, mga resulta, ganun.
Oo.
And parang nadala po ako doon na kapag nagpo-post po ako, may mga naniningil, gano'n.
Oo, oo.
So, yun po yung naging struggle po ng sa business ko po.
Oo, oo, oo. Okay. So, you know, Ronalyn, alam mo, normal yan sa lahat ng negosyante na may pinagdadaanan. No, kami nga dito sa Go Negosyo, yung turo ng leader natin, si Joey Concepcion, money, market, mentorship. No? So, number one, nag-umpisa ka, may pera ka, kaya, kaya nakapag-umpisa ka, tama? May market, malakas yung benta ng i-Fern products, tama? Tapos ngayon, nadagdagan pa natin itong uh, Million Glow by Kim's Diary.
Yes po, Million Glow. Yes.
And number three, mentorship, no? So, nung umpisa, nakikinig ka palagi sa turo ng mga mentor mo, sa turo ko, no? Sa turo ng mga upline mo. Tapos, kung uh, nawala ka sa turo nila, mawawala ka talaga ng landas. Kasi ang natutunan mo yung umpisa. Siyempre, merong gitna. Tapos, merong palaki ng palaki. Iba nang iba yung tinuturo, no? So, yung mga pagpo-posting, kasi ganun po yung way para ma- ma- ma-introduce natin sa mga tao na may binebenta tayong produkto. Kung hindi natin gagamitin yung social media, Facebook, TikTok, no? If you sell online, Shopee, Lazada, kung hindi natin gagamitin yan, hindi alam ng mga tao. So, marami namang way. Hindi dahil may naniningil, magtatago ka na, di ba? Kasi ang negosyo, ina-advertise. If you don't advertise your business, nobody will know that you have a business. Okay? Do you have another question?
Ah, paano po kapag ka, kunyari, ah, family po yung, yung nautangan, gano'n.
Oo, oo.
Tapos, syempre, yung iba-block po, baka syempre personal po, gano'n.
So, pwede tayo gumawa ng separate na business account. Pwede tayong gumawa ng Ronalyn i-Fern uh, page, di ba?
Opo.
Doon tayo magbenta, doon tayo mag-post, i-friend natin ulit yung mga kaibigan natin doon, maliban doon sa mga kamag-anak, tama?
Yes po.
Tapos kausapin natin yung kamag-anak, sabihin, uh, tumatakbo yung negosyo ko, namuhunan ako, ito yung pinapaikot ko, uh, babayaran ko kayo pagka nakabawi na ako. Hindi ko naman kayo tatakbuhan, kamag-anak ko kayo. Bigyan nyo lang ako ng chance na makaangat-angat ulit.
Okay?
Yun nga po yung ginagawa ko ngayon kay Kim's Diet.
Yon. So ngayon, dagdag ka ng product, magbenta ka. Pagka naningil, tanggalin mo muna doon, di ba? Lipat natin doon sa page na nandun puro kliyente lang, puro mga prospect lang. Okay? So, Ronalyn, thank you for uh, visiting today. And meron pong uh, regalo sa'yo, si Go Negosyo, pandagdag puhunan.
Thank you po.
Oo. Meron ka bang message para sa Go Negosyo?
Thank you, Go Negosyo. Ayan. Ah, sobrang thank you po sa Go Negosyo kasi sobrang ano po ng mga tao nila. Talagang um, every hour, parang everyday po tumatawag sila kung ah, everyday tumatawag po sila kung ano, kung papunta na ba ako or ano, <laughs> gano'n. Sobrang napaka natuwa po ako sa Go Negosyo. First time ko po na maka-attend dito and ah, ito pa po yung ano, and with Sir Tom. Ayan, sobrang thank you po, Go Negosyo. And thank you po dito.
So, congratulations sa Ronalyn. Uh, good luck sa iyong negosyo at sana makatulong itong pera na to para lalong lumago ang negosyo mo.
Yes.
Thank you, Go Negosyo!
Thank you po.